Kung mapapansin po ninyo ang mga pagbasa at ebanghelyo ng mga nagdaang araw, ito ay tungkol sa mga Pariseyo at Eskriba. Tinilugsa ni Jesus Nazareno ang mga Pariseyo at mga Eskriba dahil sa galing ng kanilang pananalita, ngunit kulang sa kanilang pagkilos at paggawa. Kaya kung inyong mapapansin, mailang beses at mailang ulit sinabi ni Jesus Nazareno ang salitang mapag-imbabaw. Kung tutuusin, ang mga Pariseyo at Eskriba, sila ay dalubhasa ng batas. Ibig sabihin, punong-puno ng kagalingan, punong-puno ng karunungan ang kanilang pag-iisip dahil sila ang tagagawa at tagapagturo ng batas. Kaya nga kung inyong mapapansin, mula sa 10 utos na ipinagbili ng Diyos Ama kay Moises, ang 10 utos na ito nanganak ng maliliit na utos na umabot ng mahigit sa 600 mga utos. At sa mga utos na ito, alam na alam ng mga eskriba at pariseyo. Subalit ang nakalulungkot, sila mismo ang nangungunang lumalabag sa mga batas na ito. Kaya nga ang habilin ni Jesus Nazareno, kapag naririnig nyo ang mga Pariseyo at eskriba na nangangaral, pakinggan ninyong mabuti ang kanilang sinasabi. Matututo kayo sa kanilang mga pangaral, ngunit nagbanta at nagbabala siya. Huwag ninyong susundin ang kanilang mga ikinikilos at isinasagawa dahil taliwas ang kanilang utos sa kanilang kilos. Kaya nga ang paanyaya sa atin ni Jesus Nazareno, dapat sumunod tayo hindi lang sa ating mga salita, kung hindi sa ating pagkilos at paggawa.
At sa ating ebanghelyo naman ngayon, sa araw na ito, gumamit si Jesus Nazareno ng talinhaga. At ano po ang ibig sabihin ng talinhaga? Ang talinhaga ay mga makalupang kwento na may makalangit na kahulugan, na may mga makalangit na aral na ating kapupulutan, at ang mga parabola ay talinhaga, lahat tungkol sa paghahari o kaharian ng Diyos. At ang tema ng ating talinhaga tungkol sa 10 dalaga ay tungkol sa karunungan. Ano ba ang ibig sabihin ng tunay na karunungan? Kaya nga kung inyong mapapansin, ang mga eskriba at mga Pariseo, taglay ang karunungan ng pag-iisip, ngunit salat sa karunungan ng kalooban, mabuting paggawa at pakikipagkapwa-tao. Kaya nga narinig natin sa unang pagbasa, napakaganda ng sinabi sa atin na ang karunungan ng tao ay kamangmangan ng Diyos at ang kalakasan ng tao, kahinaan ng Diyos. Anong ibig sabihin nito? Yung karunungan ng tao, napakaliit nito sa kagalingan ng Diyos. Ang karunungan ng tao, nagmula sa Diyos. Kaya dapat ang karunungan ng tao, hindi niya ginagamit sa kaniyang pansariling kapakanan. Ginagamit niya ang kanyang karunungan upang maglingkod sa Diyos at maglingkod sa kapwa. Kaya nga ang karunungang ito ang nararapat nating gawin at nararapat nating makamit upang maunawaan kung ano ba ang ibig sabihin ng kaharian o paghahari ng Diyos. Pag pinag-usapan ba natin ang kaharian ng Diyos, ang una bang pumapasok sa inyong isip ay yung palasyo sa langit? Ang una bang pumapasok sa inyong pag-iisip ay dapat may hari at may mga alagad, may mga taong naglilingkod sa hari? Hindi iyon ang kaharian ng Diyos. Ito yung makalupang pananaw natin.
Ang ibig sabihin ng kaharian ng Diyos ay ang paghahari ng katarungan, ng kapayapaan at ng kaligtasan ng Diyos. Kaya nga kapag pinag-uusapan natin ang kaharian o paghahari ng Diyos, laging pumapasok ang salitang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Subalit ang kaharian ng Diyos ay isang bagay na hindi lang paparating. Kung hindi ang kaharian ng Diyos ay isang katotohanan na atin nang nararamdaman sa kasalukuyan. Ibig sabihin nito, nalalasap na natin ang kaharian ng Diyos sa ating panahon. Subalit hindi ito 100%. Bahagyang ipinapadama na sa atin ng Panginoon ang kaharian niya. At anong ibig sabihin kapag nararamdaman na natin ang kaharian ng Diyos dito sa lupa? Siguro narinig na ninyo that the kingdom of God is here and not yet. Ayun yung English translation. Ang paghahari ng Diyos ay naririto na sa atin, ngunit hindi pa lubos-lubusan. Bakit? Anong ibig sabihin nito? Pag sinabi nating naririto na ang kaharian ng Diyos, sa tuwing tayo'y pinagagaling ng Panginoon sa ating mga sakit at karamdaman, nararamdaman natin ang kagalingan at awa ng Diyos. Ito ay patikim sa kaharian ng Diyos. Kapag tayo ay pinapatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan at nararamdaman natin ang kapatawarang ito sa ating buhay, ito ay patikim sa kaharian ng Diyos. Sa tuwing nadarama natin dito sa mundo ang katarungan, ang kapayapaan, ito ay patikim sa kaharian ng Diyos. Kapag tayo ay nakakadama ng kaligtasan sa iba't ibang uri ng panganib at kapahamakan, ito ay karanasan ng kaharian ng Diyos. Ngunit ang tunay na paghahari ng Diyos, kung baga sa English, yung full bloom, yung 100%, Ito ay mararanasan natin sa ikalawang pagbabalik ni Jesus Nazareno. Dahil kung inyong mapapansin, bago siya umakyat sa langit, siya ay nangakong magbabalik muli. At ito ang ating inaasahan at ito ang laman ng ating pananampalataya na sa pagbabalik ni Jesus Nazareno, taglay na niya at ibibigay niya na sa atin ang 100% na karanasan ng kaharian ng Diyos. Kaya nga ang kaharian ng Diyos ay kaligtasan at buhay na walang hanggan sa atin. Ito ay isang kaloob ng Diyos. Bagamat ito'y kaloob, tayo ay dapat na may gawin sa pagtanggap ng kaloob o regalong ito ng Diyos. Dapat maging responsable tayo sa pagtanggap na ito ng regalo mula sa Diyos. Ang kaharian ng Diyos, hindi natin pwedeng magawa o makamit ng sa atin lamang. Unang-una, dapat matutunan at alam natin na ito ay isang regalo o kaloob na ating tatanggapin, ngunit may kalakip na responsibilidad. Ano yung responsibilidad natin? Tulad ng binanggit sa talinhaga, maging matalino at mapagmatiyag tayo. Ito ang aral sa atin ni Jesus Nazareno sa araw na ito, habang hinihintay natin ang kaniyang muling pagbabalik. At anong ibig sabihin ng karunungan? Ang karunungan ay ang ating pag-asa, ang ating pagtitiwala sa kapangyarihan at kabutihang loob ng Diyos. Ang katalinuhan ay hindi katalinuhang panlupa na kung saan nagiging makasarili tayo. Ang katalinuhan ay tungkol sa ating paghahanda para sa pagdating ni Jesus Nazareno. Kagaya na lang ng ginawa ng 10 dalagang matatalino, nagbaon sila ng ekstrang langis para sa pagdating ng lalaking ikakasal. At ang lalaking ikakasal, sinisimbolo nito ng pagdating ni Jesus Nazareno. Kaya nga ang isang taong naghahanda, ang isang taong matalino, dapat marunong sumunod sa kalooban ng Diyos. Dapat marunong gumawa ng mabuti. Dapat marunong magmahal sa kapwa. Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, inaanyayahan po tayo ni Jesus Nazareno na maging matalino, hindi lamang sa ating mga pag-iisip, kung hindi maging matalino din sa ating puso't kalooban. Galing sa Diyos ang ating karunungan, at ang ating karunungan ay ang ating pagtitiwala at pagkapit sa mabathalang awa at pag-ibig ng ating Panginoon. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na Poong Hesus Nazareno.